Welcome to Inday's Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, level N3. Emi na, yoroshiku onegai itashimasu. Kayo po yung nasa taas. So, sa inyo po magsisimula ang reciting.
よろしくお願いします。
Yoroshiku onegai itashimasu. So guys, nandito na po tayo sa Dainishi, second week po, sixth day po. Hi, so Ate Emi, ano po ang topic po natin for second week po?
外出。第2週外出をしましょう。
はい、外出をしましょう。外出をしましょうとは何でしょうか？
Lumabas tayo.
はい、そうですね。Lumabas tayo ng bahay or mamasyal tayo. Kahit wala po yung bahay, ano po?
Hmm.
Hay, lumabas tayo. Hay. Ano po ang topic po natin for this day?
Youjiwo sumasemashou.
用事を済ませましょう。Ano po ang yoji?
Let's run some errands.
Hmm? Hindi po magaling si Inday sa English. <laughs> Gomenasai. So, ang Tagalog po natin ito ay
Magsagawa tayo ng mga gawain.
so desu ne. Hai, tapusin natin ang mga dapat gawin. Hai. Sumasemashou, tapusin po kasi po ano po. Hai. Nanode, youjiwo sumasemashou, tapusin natin ang mga dapat gawin. Hai. So, go na po tayo, Ate Emi po sa main,
第2。
ating main vocabulary po. Hai.
Ito, tsuuchou.
Tsuuchou. Ano po ang tsuuchou?
Wala na. Hindi ko alam.
<laughs> Ito po, oh, sa bangko po siya ginagamit.
Ay, bank ano? Bank card? Ano to?
Ito po. Ito, iba po ito. Dito po ito eh.
Ano ba yan? Bank account. Mm.
Hindi po siya account.
Ah, bank account card.
Hindi po siya card, oh. Isa po siyang book.
Ano ba yan? Bank book.
Hai, so desu. Hai, bank book. Hai, tsuuchou po ang tawag po dito sa Japan.
Hmm.
Hai, next po natin.
Kashikado.
もう一回いいですか？
Cash kado.
キャッシュカードですね。はい。Which is English cash card po siya. Ay, nasabi ko.
Ah, cash card.
はい。From word po na English po siya. Cash card. キャッシュカードですね。はい。では次いきます。
Hankou.
そうです。ハンコ。Or?
Seal.
Or?
Inkan.
はい、そうです。Ito po ay seal. はい。Pag yung name nyo po ang nakalagay, name seal na po siya. はい。 <clears throat> So, dahil po mga bank book po yung pinag-uusapan po natin, linagyan ko na lang po ng name seal. Pero, hindi ibig po sabihin na lahat ng hankou is name seal. Meron din pong hankou na para po sa work po. Ano po? Hay. Kaya, much better po yung sagot ni Emine na seal lang po yung ano niya, yung translation niya. Pero kung alam po natin na yung hankou is for your name po, name seal na po ang tawag dito. Hay. <clears throat> Next po tayo.
Sign.
Sign ですね。はい。サインは何ですか？
Signature.
そうです。Signature. はい。Pirma. In Tagalog po. Ano po? はい。では次です。
Sen en satsu.
はい。千円札。これのことですね。Ito po.
Sen en.
はい。Ano po ang 千円札？
Ano, 1,000 bill.
Apo, yung paper po, ana.
1,000.
はい、そうです。So, <clears throat> 1,000 yen na papel. はい。So, alin po dito, Ate Emmy, yung ano, 千円札sa tatlong ito?
Yung una, yung ano, 1,000.
そうです。こちらですね。はい、yun po yung tinutukoy niya. Eh, ngayon naman po.
Shihei.
紙幣とは何でしょうか？
Shihei. Bill.
Ano po yung bill na yun? Bayaran po ba yun?
Papel.
Papel na?
Papel na bayaran. Bayad.
Kaya ayaw ko po masyado po ng English kasi nalilito po ako. Hay, pag sinabi po guys pong shihei, ito po ay salaping papel. Hay, ibig sabihin po, yung pera pong papel. Kung dito po sa Japan po, meron po tayong 1000 yen, 1万 yen, 5000 yen. Ito pong tatlo pong ito, lahat po ito ay shihei. Hay. So, salaping papel po siya. Ano po guys? Hay.
では次いきます。
Kumakay. Ay. Yaku endama.
100円玉ですね。はい。Ano po ang 100円玉？
Ano? Yaku endama. 100.
100?
100 coins.
$100?
100 coins.
100 coins.
100. 100 yen coins.
Isa lang po, Ate Emmy, po ang 100 natin. Dapat coin lang po siya. <laughs> Sabay ganun, ano? Hi, hindi ko po gamay ang English, so hindi po ako pwede mag-correct kung mali po ba yun or tama.
Ano?
Pero ang 100円玉, pag sinabi pong 100円玉 is 100 yen na barya. Ito po yung tinutukoy niya.
Sabi ko naman eh.
Yung nag-iisang 100 yen po. Ano po? Hi. So, pag na meron na pong dama, ibig po sabihin, 100 yen po na coin po yon. Ano po? Hi. Pag sinabi ko pong 10円玉, 10円 po yun na coin. Ano po? 50円玉, 500円玉, 1円玉, 5円玉ですね。はい。
Ah, dama.
Basta po meron pong dama, understood po na coin po yung pinag-uusapan natin.
Hindi kumakay.
Hay. Kumakay? Kumakay?
Kumakay.
Kumakay po, Ate Emmy, ano po siya, kumbaga, barya na, hindi lang po siya kasi sa barya po, Ate Emmy, nagagamit. Pag sinabi pong kumakay, mabusisi, pwede pong ganyan.
Ah.
Or madetalye, hay, depende po sa sentence, magbabago po yung meaning niya.
Mm. Ah,
Hay. Pero kung coin po yung pinag-uusapan, hindi, ano, pwede pong sabihin, ano, eto, 紙幣からコインに細かく変えてきて、細かくして。
dama.
はい。
Mm.
細かくして、ibig po sabihin, magpabarya ka. Hay. Which is, yung pinakatama po talaga pong salita is, ano, 両替して. Kumbaga yung 細かくして, parang salitang kanto po nila po yun. Pero, tama rin naman po. Hindi naman po, ano, mali po yun. Hay. では、いきます。うん。Ano naman po ang?
Koka.
Hay. Ano po ito?
Coins.
So des. Barya. Coins.
Ah, barya.
Hay. Ang tama po English po, coins. Hay. Lahat pong ito, ang tawag po sa kanya ay koka.
Ah,
Hay.
Gomennasai ne guys, meron po akong nodo ame. Whole life po, may kanarazu may nodo ame po ako kasi bigla na lang po kasi pong kumakati po yung lalamunan ko. Baka po bigla pong kumati. Kaya whole life po, meron pong nodo ame sa mouth ko po. So, sochira wa yurishite kudasai ne. Hai, go ryosho onegai itashimasu. Hai. So, hanggang dito muna po tayo, Ate Emmy. Meron po tayo pong katanungan?
Wala po.
Wala po. Salamat po. So, guys, Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu.
Guys, pag sinabi pong shihei, ito po ay perang papel, salaping papel po. Ano po? Pag sinabi pong koka, ito po ang perang barya. Hay, so, makikita nyo po yan sa bangko. Hay. Pag magde-deposit po tayo, minsan nagtatanong, shihei or koka or both. Hay. Nakasulat po yan in Japanese. Try nyo po pag magde-deposit po kayo po sa bangko. Makikita nyo po itong letter, itong word po na ito. Shihei, koka. Shihei, mata wa koka o oire kudasaiっていうふうに言われるので、itry nyo lang po. <laughs> Maganda po yun kung ano po yung natutunan po natin, titingnan po natin. For example po yung rebo at saka dambo po. Sinabi ko po dati po, after po ng class, pumunta po, kunin niyo po yung remote control ng inyong air conditioner, i-check niyo po, nakasulat doon, rebo at dambo. So, from the class, simula nung lesson na yon, natutunan niyo na po mabasa siya. Hay, kung dati, pinapakiramdaman niyo lang ang pula para sa mainit na air conditioner, ang blue para sa malamig na air conditioner. Ngayon, nababasa nyo na siya. Magkaiba po kasi yung parang alam lang yung button sa nababasa kung anong button po yun. Hay, nanode, pag meron po kayo guys pong chance na pumunta po sa bangko, mag-deposit po, try nyo pong tingnan itong mga word po na ito. Yoroshiku onegaishimasu. Hai. Sa baba po, meron po tayo pong katanungan.
So far, so good, Ate Inday. Wala naman po.
Arigatou gozaimasu. それでは次はですね、ジェイクさん、よろしくお願いいたします。うん。
よろしくお願いします。
Go na po tayo.
はい。お金を貯める。
はい。
貯金する。
もう一度いいですか？
あ、貯金する。
貯金するですね。はい。It's either お金を貯める or お金を貯金する。はい。Ano po ang 貯める？
Ah, to store po. To store.
そうですね。Or mag-ipon, kumbaga sa そうですね。
To save po.
To save or mag-ipon po. Hay, ano po ang chokin suru?
To save money po.
そうです。はい。Yung tameru at chokin po, ano po ang pagkakaiba po nila?
Ah, sa pagkakaalam ko po yung chokin po pag sa pera na po agad yung maisip na isi-save niya.
そうです。
Tapos yung tamero pwede po siya sa mga bagay, mga ganun po.
おっしゃる通りです。Tumpak na tumpak po ang inyong kasagutan. Soなんですよ。はい。Ang tameru, in general po siya. Pag-ipon, pwede pong pag-ipon ng tubig, pag-ipon ng labahan, pag-ipon ng pera. Yung chokin, pag-ipon lang po talaga siya for money. はい。すごい。So, ano po ang okane o tameru? Or okane o chokin suru?
Ah, mag-iipon ng pera.
Hay, gagawin niyo pa lang po. Ano po? Hay. Or on the way na po siya na ginagawa niya po. Hay, so des, mag-ipon ng pera. Hay.
Pera.
So, go po tayo sa next po natin. <clears throat>
Yokin suru.
はい、預金するとは何でしょうか？
Wala pong idea. Atin day.
Sa baba po, guys. Baka po may gusto pong tumulong sa atin. Rainbow Starさん、ライブのシェアありがとうございます。ノエさん、
Collect daw.
ちょっと違う気がする。Hindi po ako marunong mag-English, pero sa tingin ko po parang iba siya. Ganyan po ba ang nakasulat sa book? So des, Maxan. Si Maxan po, tama po.
Deposit money.
So des. Hay. Magdeposito. Hay. Suru form po siya, kaya magdeposito. Pero kung yokin lang po siya, deposit money po. Tulad po ng sinabi po ni Maxan.
Deposit.
Deposito ng pera. Hay. Noun po siya. Ano po? Ngayon, pag ginawa po siyang suru form, magiging verb po siya like this. Magdeposito. Ay, hindi pala kita. <laughs> Magdeposito. Hay. <clears throat> So, next po tayo. Kung meron po tayong yokin suru, meron po tayong salitang
Ah, Ginko ni okane o asugeru.
hay, ginko.
Azu.
So desu, so desu, so desu. Napansin niyo po. <laughs> Maganda po yun.
Ay, yes.
Napapansin na po natin yung pronunciation. It means po, alam niyo na kung ano po ang tamang pronunciation. Kailangan na lang pong i-training po yung tongue po natin. Pero yung ear po natin, alam na kung ano ang tamang pronunciation. Kasi mahirap po yung hindi po natin alam po yung tamang pronunciation. Hindi po natin makokorek yung sarili natin. Pero tulad niyo po, Jackson, alam niyo na po na Nagkamali po kayo. So, kaya, may chance po kayong i-correct ang sarili niyo, di ba po? Hay.
Hay.
At natutuwa ako. <laughs> Hindi kasi, ano, bihira po guys po yung ano, nagtuturo po hanggang po sa pronunciation. Ako po, ginagawa ko po yun kasi yun po ang ginawa sa akin ng teacher ko. Hay, sinishare ko lang po kung ano ang shinare sa akin ng teacher ko. Hay. So, ito po, di ba po, yokin. Yung yo, ginawa pong azukeru, kin is okane.
Hay.
Hay. So, parehas lang po ang meaning. Dinagdagan lang po ng
Kinko, bangko po.
so desu.
Ah,
So, ginko ni okane o azukeru.
mag-deposit sa bank ng pera sa bangko.
So desu ne. Hai, mag-deposit ng pera sa bangko. Or, yung azukeru po kasi, ang talagang totoong meaning niya po is
Ipahawak ang pera sa bangko.
so nan desu yo. Ipahawak. Ang azukeru is ipahawak. Na which is, ginko ni okane o azukeru, good as magdeposito ng pera sa bangko. Yung po kumbaga yung mas natural way po niya po mag-translate. Pero ang meaning po talaga po ng azukeru is ipahawak. For example po, may anak po kayo, Jackson. May anak na po kayo?
Wala pa po.
Wala pa po. <laughs> So, pagdating po ng araw, kung halimbawa po meron po kayong anak at both of you and your wife, meron po kayong work.
Ay,
So, papaalagaan niyo po yung anak niyo. It's either sa daycare center o kaya naman po sa magulang or kakilala niyo po, di ba po? So, pagdala niyo po ng anak niyo or kahit hindi niyo po dinala, sa loob po ng bahay niyo, meron pong yaya, i-azukeru niyo sa yaya yung anak niyo. Hay, azukeru means ipahawak or pabantayan. Hay, kumbaga siya yung magte-take over, siya yung magte-take care ng kung ano man po yung ipapahawak niyo sa kanya. Like money, like your daughter or son. Ano pa po ba? Mga importanteng documents, azukeru. Hay, ipapahawak. Ipapatake care niyo po. Ano po, yun po ang meaning po talaga ng azukeru. Hay. では次いきます。 <clears throat> Paborito ko to.
Kyuryo o hikidasu orosu.
はい。給料を引き出す or 下ろす。はい。給料を下ろす。Ano po? はい。Ano po ang hikidasu?
To draw out po. Draw out, ilabas pa.
そうですね。そうです、そうです。Ano po ang orosu?
To withdraw po.
そうです、そうです。Dito sa sentence na ito, ang orosu dito is to withdraw. Hay. Actually, yung hikidasu din po, to withdraw din po siya sa sentence na ito. Or, tulad po ng nasabi nyo, ang galing yung mag-English, nanonosebleed ako. <laughs> To draw, draw. <laughs> Comment eh, hindi ako marunong talaga. Hay, tama po yung inyong sinabi. Hay, withdrawhin ang
Sahod.
So desu. Guys, paalala po, ano po to, check lang po ito guys sa mga datihan na po dito sa ating live. Ano po ang pagkakaiba ng kyuryo at kyuyo? Natahimik kayo. <laughs> Natahimik kayo, sabi ganun. Hay. Kyuryo at kyuyo. Kyuyo. Ito. Yo. Hay. Ano po guys po ang pagkakaiba nitong dalawang to? Ate Emmy, dapat alam niyo yan. Nakailan explain na ako niyan. <laughs> Jake-san wa? Naabutan niyo po, Jake-san?
Curio lang po alam ko. Hindi po eh.
<laughs> Ah, hindi po.
<laughs> Curio lang po alam ko. <laughs> Curio lang po alam ko.
<laughs> Emine, alam niyo po ang pagkakaiba po nila?
Ano, hindi ko alam.
Ano, 正直でよろしいです。はい。Mas maganda po yung ano, sinasabi po natin yung totoo na ano, hindi natin, kung hindi po natin alam, kaysa po mag-alam-alaman po tayo. なので、エミネ、そのままで大丈夫ですよ。はい。Pag sinabi po guys pong kyuryo, ito po ang inyong basic salary. Basic salary. <laughs> Ba't ito? Basic salary. Hay. Ngayon po, pag sinabi pong kyuyo, nandito na po yung allowances. Allowances, kasama na po dyan yung overtime fee. Hay. Lahat po, ano po, hay, ng mga idadagdag sa basic salary po. Alam niyo po guys po ang basic salary? Ano, to sure, para maging sure lang po, ano po, pag sinabi pong basic salary, yun po yung nasa kontrata nyo na fixed salary nyo po. Hay. Pwede pong monthly, pwede pong per hour. Hay. So, kung ang per hour nyo is 1,200, yung itrinabaho nyo lang pong 1,200, hindi po dyan ihahalo ang overtime, ang allowances. Like, minsan po makakatanggap po tayo ng, kapag mayroon po tayong anak, kada isang anak nyo, mayroon kayong ichimang yen sa isang buwan, may mga ganyan pong allowances. Hindi pa po yun po kasali sa basic salary natin. Ay, yun po ang kyuryo. Ngayon, pagkasama na po lahat, allowances, overtime, pati po yung basic salary, included lahat po. Ano po? Yun po ang tinatawag na kyuyo. Hay. So, meron po tayo, nakakatanggap po kayo, Jake Sam po ng, ano, ng payslip sa work nyo.
Ah, yes po. Yes po.
Tingnan nyo po yung, ano, yung nakasulat po sa total amount po. Kyuyo po ang nakasulat, hindi po kyuryo. Hay.
So, ngayon may alam na po kayong basahin po sa payslip nyo. Ano po? Hay. Hindi lang po kyuryo, kundi kyuyo. Kyuyo, lahat na po included na. Hay. Ang kyuryo, yung basic salary. Hay. Pero hindi po sinasabi po na ano na dito sa kyuyo, net income. Hindi po yun. Ano po, pwede pong nabawasan na siya. It's either nabawasan na po siya or buo pa po siya. Kyuyo na po ang tawag po doon. Ano po, wala po siyang kinalaman kung binawasan na po siya ng tax or ng mga na deduction, na tanggal na po yung mga dapat i-deduct. Ano, wala po siyang pakialam po doon. Basta lahat pong allowances, overtime fee, lahat po ng mga matatanggap nyo, included po, yun po ang tinatawag na kyuyo. Hi, so balik po tayo sa ating main na pinag-aaralan. <clears throat> Hi.
Ah, chu, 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 tsuuchou kinyu o suru.
はい、そうです。通帳記入をするですね。はい。Or maaari nyo rin po siyang sabihin na
Chu, tsuuchou ni kyu, kinyu suru.
Mahirap pong i-pronounce na. Pero talagang nakikita ko po na tinatry nyo po.
Nakakabulol po.
Minsan po nagkakamali po kayo pero binabago nyo po, kino-correct nyo. Maganda po yun. Ano lang po, hindi lang po kasi tayo sanay banggitin yung mga word po na yun. Pero pag nasanay na po tayo, hindi na po kayo po mabubulol. Ano, ulit-ulitin nyo lang po siyang banggitin or kapag nag-uusap po kayo, ano, try to talk in Japanese po. Hay.
Ay.
Nakakatulong po yan. Hay, so, ano po ang tsuuchou?
Ano po, bank book po.
So desu ne. Ano po ang kinyu
Kinyu, parang narinig ko na po eh.
sa mga application? Narinig niyo na po.
Ah, ay opo, to update po.
Hay. Kung tsuuchou po yung bank book po yung pinag-uusapan, to update po na siya. Pero yung kinyu po mismo po, ito po ay pag-filled up. Hay.
Filling in, fill, ay,
So desu, so desu. Hay. Nanode, this time po, tsuuchou kinyu o suru, it means, ano po?
ah, i-up, i-update ang bank book.
So desu. Hay. I-update ang bank book.
Bank,
Hay. Na, tsugi ikimasu.
Ansho Bango.
Hay, ansho bango. Ano po ang ansho bango?
Ayan po yung ano po, security code po.
Security code or pwede pong maging
PIN code, password.
Hi, so nandes. Pwede po siya maging PIN code like sa inyong bangko, meron po tayong PIN code. Meron din po tayong password sa pag-open po ng ating account sa, for example, sa Blue App, sa TikTok, meron po tayong password. Hi, pwede po yun. Ansho bango. Hi. Pero sa mga account po, usually po ginagamit dito sa Japanese, password. Ito pong word po ang ginagamit po nila instead na ansho bango. Ang ansho bango po, more on sa mga PIN code po sila ginagamit. Sa mga importanteng mga documents or like bangko, yung mga ganyan po. Hi. Tsugi desu. <clears throat>
Ginko no Honden. Ah, Ginko no Honten.
Hi. Ginko no honten desu ne. Hi. Ano po ang honten?
Wala pong idea ate.
<laughs> Daijoubu desu yo.
<laughs> Sorry.
Main office.
Main office.
<clears throat> Hi. Main office po. Honten is main office. Hi. So, ano na naman po ang <clears throat>
Ginko no Shiten.
ano po ang shiten?
Main office. Edi, branch.
So desu.
Branch. Branch.
Kaya, pag sinabi pong ginko no honten, magiging
Branch ng bangko.
shiten desu ne. Hai.
Ay,
Pag ginko no honten,
main office ng bangko.
ginko no shiten.
Branch ng bangko.
Hai, arigatou gozaimasu. So, hanggang dito na muna po tayo.
Gozaimasu.
Meron po tayo pong katanungan.
Wala pa po ate.
Kashikomarimashita. Arigatou gozaimasu.
Thank you po. Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. Tama-tama po si Rainbow Star San po may question po siya. Main office, the same rin po ba sa head office in Japanese? Hai, so desu. Honten, so desu, kung saan po nakarehistro yung registration nyo po para sa business. Yun po ang magiging honten po ninyo or head office nyo po. Hai. Tama po. Hai.
Ate Inday, gomenasai. Meron pong katanungan si Ma'am Lilac Sang.
Hai.
Kanina po kasi yung Kyuyo, sabi mo po kasi hindi siya net income. Bale, ano po ba siya? Hindi po ba siya gross income?
Ah, ulitin ko po. Ang kyuyo po, wala po siyang kinalaman kung deducted na po siya ng mga dapat ibawas or hindi pa.
Oh,
Hay. Ang importante po sa kanya, kasama na po ang mga allowances at mga overtimes fee at iba pa pong mga nare-receive nyo po aside po sa basic salary po. Hay. Pero basic salary rin po included po dito sa kyuyo. Kumbaga, pangkalahatan pong na-receive nyo.
set na po siya.
Hay.
Ah, arigatou gozaimasu.
Pero, hay. Pero hindi po ano, ibig sabihin na kapag deducted na hindi na siya kyuyo. Pwede po siya deducted or not deducted, kyuyo pa rin po siya. Hay.
Maraming salamat po, Ate Inday. Thank you po, Ma'am Laila.
Kanya arimasu ka? Sa accounting po kasi, di ba po, kailangan po yung mga ganyan.
Oo nga, kasi work niya po, di ba?
Mm-mm.
So far so good naman, te. Wala na po ako nakitang question. Thank you po, Ate Inday.
Yokatta desu. Arigatou gozaimasu. Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndaiInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!